Baguhin na natin ang tanong. Ang pagkakaintindi ko dito sa tanong na to, ipagpapatuloy mo ba ang pag-aaral o magninegosyo ka na lang? Itong tanong na to ay para lang sa mga taong nasa sitwasyon sila ng buhay nila na hindi na nila maipagpatuloy ang pag-aaral at nagkaroon na lang ng trabaho o karir. Maaaring hindi na nasuportahan ang pag-aaral nila noon. Kinulang na sa pera ang pamilya, nakadisgrasya ng maaga, nabuntis o kaya naman nakabuntis. Pwede din na hindi na talaga nila trip yung pagpasok sa school dahil mas gusto na lang nilang nagtatrabaho. Inabutan ka na ng katandaan ng magulang mo at nawala ng trabaho. Yung mga kapatid mo may pamilya na din kaya hindi na makakatulong sa'yo. Yung course na gusto mo mahal at marami pang ibang dahilan. Kaya kung tatanungin ka kung ikaw ang nasa sitwasyon ng mga ito, majority ng isasagot dito diskarte. Kasi mahirap bumalik sa isang bagay na alam mong nalagpasan mo na. Na dapat nandun ka pa sa edad mo na yon, pero hindi pala sa'yo yung tadhana na makapagtapos ka. Ang buhay kasi natin paabante, nag-iedad tayo. Lahat ng gusto din natin nagbabago. Ano ba yung priority mo ngayon? Ano ba yung mga kasunod mong plano? Pag pinagsabay mo ba yung pag-aaral sa school, sa trabaho mo ngayon, kakayanin mo? Kung alam mo lang din naman pala na mahihirapan ka, bakit mo ipipilit na kung kaya mo naman na palang kumita ng pera kaysa sa nakatunganga ka? Kaya ganyan ka din naman magdesisyon dahil alam mong may paraan ka. Yes, diskarte. Yung tawag natin sa isang bagay na tinatrabaho mo na, natututo ka na, kumikita ka pa. Mas nag enjoy ka pa dahil na-realize mo na pwede naman pala. Naramdaman mo na na ito na. Itong diskarte ko na makakasuporta sa mga pangangailangan ko. Dito makakatulong pa agad ako sa pamilya ko. Pagbubutihan ko lang maigi, aasenso ako. Hindi man para sa akin ang diploma, hindi man nakasabay sa pagtatapos ng pag-aaral gaya nila. Sa diskarte ng tunay na buhay, naunahan ko sila. Ang importante, mag-focus tayo kung nasaang stage tayo ngayon. Galingan natin at dapat tuloy-tuloy yun. Baguhin na natin ang tanong. After ng diploma, anong diskarte? Ibig sabihin, pagtapos mo ng school, anong mga gagawin mo ng diskarte?